Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Isa ang kakulangan ng school supplies sa mga hamong kinakaharap ng maraming learners mula Matanao, Davao del Sur. Kaya't ganoon na lang ang kanilang kasiyahan sa handog na school bag ng OVP. Si Jera Gomez sa report.
Agad na isinulat ng mga mag-aaral ng Colonsabac Elementary School ang kanilang pangalan sa name tag upang ikabit sa bago nilang school bag. Ilan lamang sila sa mahigit 2,000 kabataan mula sa lalawigan ng Davao del Sur na hinandugan ng pagbabago bags ng OVP Southern Mindanao Satellite Office. Ayon kay Teacher Renaline, masipag mag-aral ang kanyang mga estudyante.
So mostly, ang hanap buhay ng mga parents ay farmers. When it comes to pag-eskwela, dili sila naga-absent.
Saad pa ng guro, dahil sa natanggap na bag at school supplies, mai-inspire ang mga bata na mas pag-igihan pa ang kanilang pag-aaral.
It's a very big help kay ngano ang mga kabataan naa na sila panahon mag-clean, mag-toothbrushing, after recess, pwede sila mag-toothbrush. Tapos additional nila nga mga gamit na. So thank you kayo kay Vice President sa iya karon nga first time nga nakadawat mi from government kay OVP nga padayon lang gyud siya sa iya karon nga gihimo nga pagpanghatag tungod kay ang mga katawhan maka-remember sa iyang kaayo, dakong tabang ngadto sa mga kabataan, labi na sa mga kabataan nga nagalisod jud. So naa sila'y supplies nga karon ilang nadawat.
Nakatanggap din ng bagong school bags ang mga mag-aaral ng Asinan Elementary School dito sa relocation site, Barangay Asinan sa Matanao. Ang paaralan ay kabilang sa mga nasalanta sa malakas na lindol noong 2019.
Dili na makapalit ang mga parents, mao pod na ilahang kanang kuan. So kay ang source of income ra man gud diri, ma'am, panguma ra jud o kanang hurnal. Dagko jud kay ni silang tabang sa ilaha kay pang next school year dili na sila makapalit pa kay naa naman sila pa ilaha karon, ma'am, no. So dili pa na nila makanso next school year, makatipid na jud ang ilahang parents.
Mula rito sa Matanao sa Davao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.